Eh ang mga naglabas nito eh yung mga taong ipinalipat niya ng ng assignment. Kaya doon ako nagkaroon ng ano no ng pagdududa sa kanyang uh, kapabilidad bilang Director General.
Mm. Mm-hmm.
Nangangahulugan na, na itong mga taong tinatransfer mo sa bisa ng mga pinalalabas mong agency order, eh hindi mo kontrolado. Kung itong mga agency orders na tinuturing na na ano no na classified uh, documents eh nakakalabas doon at nakapupunta kay Maharlika, hindi malabo na itong mga ano no classified documents na mga ginawa ko noon na iniwan ko sa P D E A eh makarating din talaga kay Maharlika. Kaya doon pa lang nakita ko na no yung kahinaan ng kanyang liderato dahil mistulang niloloko at napapaikot siya ng kanyang mga tauhan.
Yung sa P D E A daw, yung, yung lumabas na letter ba yan? Itinatanggi ng P D E A. Tapos kayo po kino-confirm nyo.
Oh.
Ngayon, ang sabi nyo, paano yan nagli-leak? Paano yan lumalabas?
Opo.
Paano yan nakakarating kay Maharlika? Ngayon, pwede nyo po bang i-explain?
Opo.
Ibig po nyo bang sabihin, meron tagaloob ng P D E A na medyo iba na ang tono, kaya nakakarating kila Maharlika?
Opo, yun po yung tinatanong ko kanina doon sa ano no sa pamag ito eh, eh itong tanong kasi na ito no, i-refer ko doon kay ano no uh, kay Director General Lazo, pero pinadadaan ko doon kay Senator Bato de la Rosa.
Mm.
At uh, ang tanong ko eh paano nga nakakalabas kung yung video nakalabas, later on inamin niya siya ang naglabas. Yung yung ano no yung agency orders na may security classification na restricted eh nakalabas. Doon nga no sinabi nga niya na na marahil eh ang mga naglabas nito eh yung mga taong ipinalipat niya ng ng assignment. Kaya doon ako nagkaroon ng ano no ng pagdududa sa kanyang uh, kapabilidad bilang Director General.
Mm. Mm-hmm.
Nangangahulugan na, na itong mga taong tinatransfer mo sa bisa ng mga pinalalabas mong agency order, eh hindi mo kontrolado. Kung itong mga agency orders na tinuturing na na ano no na classified uh, documents eh nakakalabas doon at nakapupunta kay Maharlika, hindi malabo na itong mga ano no, classified documents na mga ginawa ko noon na iniwan ko sa P D E A, eh makarating din talaga kay Maharlika. Kaya doon pa lang nakita ko na no, yung kahinaan ng kanyang liderato dahil mistulang niloloko at napapaikot siya ng kanyang mga tauhan.
Mm.
So personally, wala po kayong ah, kopya ng kahit na anong mga dokumentong ito. Nabanggit din po na meron pang mga pictures, at least limang pictures daw yun. Eh, wala po kayong kopya nito.
Wala po, nasa P D E A po yun. Itong mga dokumento na ito no, na, na, na subject nito investigation na ito, ito po yung case folder na naglalaman may, ng ano no, may cover sheet siya na kulay blue na confidential, no, nakalagay yan. May laman itong sworn statement o yung deposition ng witness ng confidential informant, yung limang pictures na in-identify at dinescribe under oath ng confidential informant at tinutukoy doon ang isang politician na si Bongbong Marcos na sumisinghot ng illegal drugs, si Maricel Soriano at iba pa. Iba't ibang pagkakataon, iba't ibang okasyon. Merong, merong, merong pagkaka, merong litrato doon na merong inuman. So lahat yan na, na ipinaglo, pinagkaloob, pinagresinta, eh, tinukoy at binigay ng confidential informant na itinipa ko doon sa sworn statement ay nandoon po. Kabilang po nung, nung ano, no, nung pre-ops, authority to operate, at saka yung memo, nandun po yan doon sa folder na iniwan ko po doon sa I I S.